LMI OPERATION SETTINGS of ZTC550V5 55 tons TRUCK MOUNTED CRANE.
Ayan, good morning to everyone guys. Mapagpalang umaga sa ating lahat mula rito sa Middle East hanggang sa Pilipinas. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin is requested ng ating kahuk na si Brother Ralph Dinulang. Good morning to you at shout out sa'yo. So requested niya to guys, paano daw mag-setting ng China Crane, itong katulad nitong Zoomlion ZTC550V5 55 tons ng Zoomlion. So, ito guys, simple lang naman i-set up to. Hindi tulad ng all-terrain crane, hindi tulad ng mga Tadano, Lever, ang Sany brand, saka ang China Crane, hindi ganun, China Crane, hindi ganun ka komplikado yung pag-set up. Madali lang. So, ang sineset up lang naman ito, binabago kapag mag outrigger ka, kung mag-outrigger beam ka, kalahati lang nilabas mo or full, tapos parts line, o kaya naman ay yung jib, kung maglalagay ka ng jib, sa counterweight yun, kadalasan na sa truck mounted. So, yun ang pag-uusapan natin. Pero dadagdagan ko na rin ang mga error at mga symbols na kahulugan ng mga nandito sa computer nito. At doon na rin sa aware mga kapatid natin para iwas na rin sa spaghetti pababa at pataas na kable na hindi masiraan. At bukod doon sa habang kapag kasi nakabypass tayo tapos nag-extend tayo, akala natin nagbo-boom down, yung pala nag-extend. Yun yung dahilan kung bakit nababasagan tayo ng sheave or pulley. So isang crane natin namin nabasagan na guys, no? Kung bagong-bago tapos mababasagan tayo <laughs> ng pulley, patay tayo kay boss, patay tayo sa amo natin, macha-charge tayo niyan. So yun guys, no, para iwas. So shout out doon sa mga tropa natin yan. Sa Dasmariñas, shout out sa iyo. Sa from Amec din siya. So tapos si Rachel Tambalo ng Zoomlion Philippines. So mechanical technician siya doon. Shout out sa iyo, tol. So ngayon, shout out din pala sa lahat ng Pinoy Crane Operator. Shout out sa inyo guys, sa lahat ng mga Pilipinong crane operator worldwide. Saka doon sa mga professional natin mga crane operator at doon din sa mga aspirant natin na gustong maging crane operator. Para sa inyo to guys, yung video na to. Lang i-share natin yung knowledge sa ating mga kapatid sa ganitong larangan at trabaho. Na guys, so simulan natin. Tara. Yan guys, no? Antayin natin bumukas yung computer. So, ayan. Sa ngayon guys, bumukas na yung computer natin. Ang gagawin natin ngayon is back natin to. Pindutin natin to. Tapos, ito guys, dito pa lang, sa bungad pa lang, pwede na tayong mag-adjust, magbago. Tayo testing natin, pindutin natin kung may babaguhin tayo, and Tapos dito guys, kung maglalagay tayo ng outrigger 5, ito yung sa front ng outrigger.
查看，您已超载，过检故障，您 有新的故 障信息，请查看。您已超载，过检故障，您有新的故障信息，请查看。
O yan, pwede natin i-off, pwede natin i-full. Pag gagamitin natin, full.
您已超载，过检故障，您有新 的故 障信息，请查看。
Pagka hindi, off. Sa balance, sa counterweight, dalawa kasi ito, pwedeng 8.5, pwede ring 8 tons na counterweight.
您 已超载，过检故障，您有新的故 障 信息，请查看。
Ipindutin lang din natin yan. Tapos sa poles, ito guys yung parts line na tinatawag.
您已超载，过 检故障，您有新的故障信息，请查看。
Ito, parts line to. Hanggang 11 na parts line tong ZTC 550V5.
您已 超载，过检故障，您有新的故 障信息，请查看。
Nasa atin yan kung 5, 4, tapos or 6. Yan ba 6 kasi 6, naka 6 parts line tayo.
您已超载，过检故障，您有 新的故障信息，请查看。
Tapos dito guys, pag outrigger tayo, pwede tayong mag-off na wala tayong ilalabas na outrigger beam.
您已超载，过 检故障，您有新的故 障信息，请查看。
Pwede naman kalahati lang ilalabas nating outrigger beam, no?
您 已超载，过检故障，您 有新 的故障 信息，请查看。
Tapos full, kung naka-full tayo, depende sa atin kung anong gusto natin, pindutin lang natin yan na full. Tapos hook block, kung gagamitin natin is auxiliary lang or yung 55 or 550 kilos na hook block o main yan, main hook.
您已超载，过检故障，您 有新的故障信息，请查看。您已超载，过 检故障，您有新的 故障信息，请查看。
Tapos ito guys, yung main boom or gagamit natin ay main boom lang.
您已 超载，过 检 故障，您有 新的故障信息，请 查看。
Sheave, ito yung auxiliary lang ang gagamitin natin. Tapos dito pagka gagamit tayo ng jib, pipili lang din tayo dyan.
您已 超载，过 检故障，您有新的故障信息，请查看。
Sheave, ganyan, or jib. Pag jib guys, nakita nyo guys, binindot natin jib, bumukas itong dalawa, jib length at jib angle.
您 已超载，过 检 故障，您有 新的故障信息，请查看。
So pwede kasi natin pa nag-fix jib tayo guys, mayroon tayong dalawa, 9.5 na additional jib na fixed jib or 16 meters na jib.
您 已超 载，过检故障，您有新的故障信息，请查看。您已超载，过检故障，您有 新的故障信息，请查看。
So pipili lang tayo dyan kung gusto natin, ganyan, ganyan.
您 已 超载，过检故障，您有新 的故障信息，请查看。
So pwede natin ganyan, 9.5. Tapos yung angle guys, pwede rin natin baguhin.
您 已 超载，过检故障，您有新的故障信息，请查看。
So meron tayong 0, 15 degree at 30 degree sa fixed jib angle.
您已超载，过检故障，您有 新的故障信息，请 查看。
So pindutin lang din natin yan. Tapos pagka na-select na natin lahat guys, i-save natin dito.
您已超载，过 检故障，您有新 的 故障信息，请查看。
Pero ako nga guys, kasi hindi tayo naka-jib, so ibabak natin yan.
您已超载，过检故障，您 有新的故障信息，请 查看。
0, ay balik 0 rin. Tapos ito guys, ibalik natin sa main hook kasi naka-main lang naman tayo.
您 已超载，过检故障，您有新的故障 信息，请查看。
Tapos save. Ganun lang guys, save. Tapos confirm.
您已超载，过检故障，您有新的故障信息，请查看。
Itong other services sa ano naman na to, sa operation na to, wala siya guys, no?
您 已超载，过检故障，您 有新的故障信息，请查看。
Hindi siya masyadong gamit. Ito lang tayo. Tapos back na tayo. So ayan na guys. So nandito tayo sa tinatawag na main operation wall or screen.
您已超载，过检 故障，您有新的故障信息，请查看。您已超载，过检故障，您 有新 的故障信息，请查看。
So ito na guys, all action will allowed after disable, do you want to continue? Ito guys, ito yung pag pinonfirm natin, naka-bypass na lahat, no?
您已超载，过检故障，您有新的故 障信息，请查看。
Naka-bypass na siya yung gagalawin natin lahat. So ika-cancel lang natin yan para hindi siya naka-bypass.
您 已超载，过检故障，您有新的 故障信息，请 查看。
Tapos yan na guys, yung operation. So ngayon, magsisimula tayo guys sa area na to.
您已 超载，过 检 故障，您 有新的故障信息，请 查看。
So napapansin nyo guys, napakaingay. So ito lang yung i-off natin para hindi siya maingay. Tapos ngayon guys, dito tayo magsisimula sa mga symbols at error code na nandito sa harapan natin or error na logo, so at number. So dito tayo guys, ito magsimula tayo rito sa area na to.
Ito guys, dates to. Date, time. Tapos ito, run hour ng crane natin, operation. Ito yung diesel. Ito yung RPM. Ito guys yung sa ano natin, water temperature. Ito naman is sa langis. So ito yung error code. Ito lumalabas yung mga error code natin. So back natin, hindi man natin kailangan yan. Tapos back na tayo dito sa taas guys. So ito guys is stop. Ibig sabihin, yan nga, is hinto. Hinto tayo niyan. Logo na huminto tayo kasi naka ano tayo. Naka-boom down kasi tayo guys. Ayun no. So ito guys, yung logo kung saan tayo nakapwesto yung boom natin, kung nasa harap or nasa likod. Yung 360. Ito guys, ibig sabihin hindi siya bibira na logo. Ito guys for operation na logo. Ito guys para sa single, sa auxiliary hook natin na logo yan. Ito guys sa boom up, boom down na logo. Ito guys, pag nakita nyo yung logo na to, ibig sabihin hindi siya mag-extend. No, hindi siya mag-extend. Ito naman hindi siya itong isa naman hindi siya mag-boom down. So hindi siya magbo-boom down sa ano na yan, logo na yan. Ito naman guys, hindi siya bibira, no? Pero once na binypass natin guys, bibira tong crane natin. Magbo-boom down din ng crane natin at mag-extend din kung naka-bypass tayo. Kinancel natin kanina. So dito naman guys, sa kabilang side na to, ito guys yung parts line. Ito guys yung outrigger, kung pwede tayo rito magpalit. Kung pag nilagay natin kalahati, magiging 1-2 yan. Ngayon, naka-full tayo kaya 2-2. Tapos ito, kung gagamit tayo ng, ito yung logo kapag gumamit tayo ng pip outrigger, kaya 2-2 yan kasi ginamit natin yung outrigger. Pag natin ginamit, maging 1-2 yan kung di rin natin indicate sa computer. Tapos ito yung counterweight, 8 tons. Tapos ito guys yung speed, wind speed. Yan yun. Tapos ito guys, ito yung maximum load. Dito makikita, maximum load. Ito naman yung actual load. Tapos ito naman ang working height natin. Ito naman dito naman, ito yung ano natin. Kung mapapansin nyo to, ito yung pinaka total boom length natin sa taas. Ito naman yung main, kung baga yung malaki lang na boom length, na boom malalabas dito, yung isang malaking boom. Dito naman yung tatlong malaking boom, pero dito na siya nakatotal sa total boom length. Ito guys yung boom degree natin. Ito guys sa baba nito, radius. Ito yung tinatawag na radius. Mula sa center of the crane natin hanggang sa hook block, yan yung radius. So ito naman yung operation natin. So ito yung percentage ng operation. So dito tayo guys sa baba naman, ito tinawag ko sa inyo, pagka sa maingay, dito pipindutin nyo. Ito naman guys, para to sa itong salamin na to, pagka sa ano to, sa technician na to ng Zoomlion eh. Ayan ang mga Ano na yan? Balik na tayo dyan. Huwag na natin pansinin yan. Ito na tayo. Guys, ito guys, ginagamit tong buwan pag sa gabi para magbago yung screen. Ayan, oh, di ba? Naging black. So, balik natin ulit sa araw. Tapos, ito guys, yung maganda sa Zoomlion nga, may camera siya. Yan, pwede natin palakihan. So, ito guys, napakaganda kasi iwas tayo rito sa tinatawag na spaghetti na cable. Tapos, itong sunod, balik lang natin yan pag gusto natin dito. Yan. Tapos, ngayon, ang sunod natin guys, ito. Ito guys, for maintenance na to. Maintenance info. Huwag na natin yan, back na lang din natin yan. Hindi naman natin kailangan yan. Tapos dito guys, ganun din to. So, wala naman kailangan tayong baguhin dyan. So, back lang din natin. Tapos ito guys, yung pinaka-importante, kung dito tayo nag-operation na tayo, tapos may babaguhin tayo guys, or bro, ito na. So, ito guys pala, no? Ito lahat yan, di natin mabubuksan yan. Kasi guys, yung lahat ng mga nandito na yan, hindi natin ito mabubuksan kasi may password yan, may code, no? Pag pinindot natin yan, tingnan mo, may code, may nahanap silang code. Pang technician na kasi yan, pang ating technician na yan ng mga Zoomlion. Di natin kaya mabuksan din yan eh. Pang troubleshooting na yan, saka calibration. So, hindi na natin kailangan yan pakialaman. So, dito tayo sa OM settings or Operation Manual settings. Yan tayo magbabago. Kunwari, nagdagdag tayo ng jib o may naglagay tayo ng jib o nagbago tayo ng parts line dito na. So, yan, tulad yan. Oh, magpareho lang din tayo. Mag-off, full, counterweight, 5.5 or 8 tons. Tapos, poles, yan, 6. Sa'yo na, main boom, jib or jib, hook, yan, full, up, saka 16 or 10 yung degree. So, palit back natin doon. Kaya nga pala guys, no? Pag naglagay natin dito, jib, pinindot natin jib, automatic may nakalagay na 9.5. What if kinonfirm natin yan guys? Na-confirm natin yan. Save successfully. Kinonfirm natin. Binak natin. Nakalagay ngayon guys, makikita nyo sa wall nyo, may jib tayo. So may jib tayo. Eh kung napindot mo yon at tinatawag na to na napindot mo yon, tapos wala kang alam, hindi mo na kayang ibalik. So balik ka ulit dun sa OM settings. OM setting lang. Yan, naka-main ka pa rin, tapos napindot mo lang yung jib. Di balik ka rito sa main boom. Tapos baguhin mo to, naka 6 parts line tayo, back. Then balance, check mo ulit kung tama, full. Tapos yung hook block mo kasi nga nag-jib ka, automatic 4 yun. So babalik ka sa 550 kilos na hook block. Tapos save mo ulit. No? Kuha guys, kuha mga brother, confirm. Tapos back ulit. So dito na babalik na back ulit. Oh, so nandito tayo sa operation niya ulit, sa operation screen niya. So guys, ito na nga yung para sa bypass, no? Hindi ko na kailangan pindutin tong susi. Kung makikita nyo yung susi na to, pag kinonfirm ko to, automatic naka-bypass na tayo. Confirm natin para mag-boom up guys. Ibo-boom up ko guys, mawawala tong mga error code na to. Okay? Boom up na natin. Mapansin nyo guys, bumuboom up ang crane natin. Unti-unting bumuboom up. So nawala yung ibang error code. Boom up pa natin.
So, ayan na. I-area natin ang kalo guys na malaki. Para ano, mawala yung code error. Makuha niya yung degree kasi may degree na minimum to sa pag-boom up. Baba natin. Boom up lang natin. Boom up area lang natin guys. Baba natin auxiliary hook. Tawag na sila uno-uno lang. <laughs> So yan na guys, nawala yung error no guys. No, nawala na mga brother, nawala yung error. So ganun yon. So isa pa pala guys, makikita nyo dito guys no, yung logo ng auxiliary. Tapos nawala bigla yan guys, nawala. So ibig sabihin guys, kahit birahin ko tong sable, ito yung sable ng auxiliary, birahin ko to, area ko to, hindi siya gagana. Hindi siya gagana guys, eh, no? Kasi nawala yung logo dito. So, ano yung pipindutin natin guys? Ito guys, nakakita niyo to? Itong switch na to guys, ito yung para sa auxiliary. Pag pinindot natin yan guys, ayun no, makikita nyo guys, may auxiliary na. So, pag nawala, ito lang lagi pindutin nyo guys, para may auxiliary tayo. Tapos, ganito guys, sa extend, no? Sa extend, ito guys, nakita nyo, naka-boom up siya na selection. So, ngayon, gagawin natin extend dyan. Ito guys, yung pipindutin natin. Pag pinindot natin yung mapapansin nyo sa screen guys, nagbago yung screen. Nakikita nyo? Nasa extend na siya. So, yan, ang logo na yan guys is extend para sa main niya na boom. So, basta ito lang pipindutin nyo guys. Pag extend, mapapansin nyo, extend, boom up, extend. Nagbabago siya, no? Tandaan nyo lagi yan guys. Kung ano yung logo na nandito, yun din dapat ang makikita nyo doon sa screen natin. Tapos dito rin guys, pwede rin dito baguhin. Pwede dito, mapansin nyo guys, nagbabago rin siya. Pag binago nyo rito, yan, nakatulad niya, makikita nyo sa boom up siya. Switch ko siya dito guys, magiging extend siya. So 1. So lagi rin natin tatandaan guys kung ano yung palalabasin natin na hook block. So dito hook block natin guys. Ay hook block, sorry, ano pala, boom. So, kung ano ipapalabas nating boom dito. So yan, naka 1 siya. Gusto natin gawin na palabasin yung tatlong maliliit na boom. Dito natin siya guys pipindutin. Dito natin mga brother pindutin. Pindutin natin dito. 2. Makikita nyo guys, 2. Kung ano yung logo dito guys na 2, dapat lumabas din dito na 2. Ibig sabihin yung mag-extend na boom is yung tatlong maliliit. No? Pindutin ulit natin guys, di mawawala. Yun. Magiging 1 ulit siya. Ibig sabihin lalabas yan guys, mga brother is 1. Tapos dito, pwede rin siya dito guys, dito mga brother. Pag pinindot natin dito, magbabago rin siya doon. Napapansin nyo yan guys, ang mga brother 1. So dito, pindutin natin to, magiging 2. Ibig sabihin lalabas yung maliliit na boom na 2. Di ba? Dito rin.
Magigawa na siya. So yan. Ganun lang kasimple to mga brother. Tapos, gawin natin kasi nga, yan, nagbo-boom down tayo dyan. Mapapansin natin, ibo-boom down ko. Switch ko sa boom down. Sa boom. Yan. So, boom na. Ibo-boom down na natin, mga tol. Ayan na, binoboom down natin mga tol. Habang nagbo-boom down tayo, mga tol. Yan. Yan, boom down. Yon. May lumabas na ganito, mga brother. So, itong brother, pagka magbo-boom down tayo, dapat naka-bypass na tayo. Yun nga lang, brother, hindi na tayo dito gagamit. Pipindutin natin to yung all action will be allowed after disabled, do you want to continue. Ibig sabihin, tayo na yung piloto. Tayo na yung may gana nitong crane. Tayo na yung pinaka, hindi nagagana yung mga computer niya, yung mga sensor niya. So lahat ng gagawin natin mga tol is bypass na. So confirm natin. So dito na nagkaka-boom down na siya mga brother. So ngayon brother, magkakaroon tayo ng problema dito kapag akala ng iba boom down yung napindot, boom down yung nakalagay dito. So dapat tandaan nyo, kung boom down gagamitin nyo, dapat boom yan. Nagbo-boom down. Ang masaklap, napansin nyo hindi siya bumoboom down. Kasi mga brother, extend. So extend yung nakalagay na logo. Pag ganyan na nangyari mga brother, yari tayo. Kasi akala natin nagbo-boom down yung crane natin. Yung pala brother, nag-e-extend. Nag-e-extend yung crane natin. Ngayon problema yan. Diyan nagkakaroon ng problema kasi nga naka-bypass tayo, nag-e-extend yung crane natin. Diyan nagkakaproblema na nababasagan yung marami sa atin ng sheave or pulley. So iwasan natin guys. Lagi natin tandaan kung ano yung logo na nandito sa computer natin para hindi tayo mabasagan ng pulley o sheave. Ayan, no? Kaya nga boom down na natin, boom up na pala natin para mawala yung error code. Ayan guys, at least naituro ko na sa inyo at sana maintindihan nyo step by step kahit na medyo bulol tayo. Kung may hindi ako na ipaliwanag, pagpasensya nyo na guys kasi kabado pa ang inyong lingkod sa paggawa ng mga video at pagbablog. Pero mag-improve tayo habang tumatagal sa pagbablog is at least ma-improve natin paunti-unti. Saka kung may mali ako, comment lang kayo guys. Comment nyo lang, basta mag-comment lang kayo dyan kung ano yung gusto natin topic at kung may question kayo at may katanungan pa kayo, sasagutin natin guys at gagawa natin ng video. Saka yun, wash out daw, wash out.
<laughs> Watch out kay Kuya Frank Pildaflor, isang back operator sa Zambales, nakasama ko siya dati sa Asia Structural Developer Corporation. Shout out sa inyo guys, sa mga kasama ko sa Asia Structural Developer Corporation. Saka doon din sa Mega Foundation International, sa mga tropa natin dyan, sa mga kumpare natin dyan, sa mga naging katrabaho natin dyan. Shout out sa inyo guys. At ganoon na rin pala guys, no? Sana like and share nyo yung page ko, yung aking FB page. So, Cesar Kahook TV is palitan ko yan soon ng Manjale Motovlog kasi hindi tayo makapag-vlog about sa motor, wala pa tayo sa Pilipinas. So, dito pa lang tayo sa trabaho. So, comment below guys, no? Please comment nyo rin kung ano yung gusto nyong topic na pag-usapan natin about crane or about trabaho. Then, ayun nga, please like and share my video. At sana magustuhan nyo lagi yung mga ginagawa natin content about lifting, about crane, about sa trabaho, lalo na rito sa Middle East, saka sa about topic natin sa crane. So guys, see you soon sa susunod nating video guys. So maraming salamat.